Po, Diyos ko po, isang malakas na buhangin po. Buhawi po ang dumaan dito sa night market. My God. Ayan po. So ang lahat po ay talagang mabilis na nagsialis po para iligtas ang kanilang, kanilang mga sarili. Diyos ko, ayan po, napakarami po ang nasalanta. So kanina po may ambulansya at meron po mga nasaktan, talaga natamaan po sa ulo. Diyos ko, nakakatakot. Nakakatakot naman po. Ah, ah, Diyos ko. Ayan. Ayan. So kitang-kita po ang sira-sira talaga na tent. Talaga naman po napakalakas ito. Diyos ko, ang dami pong tao. Napakarami pong tao. Ayan po, December thirteen. Isang napakalakas na buhawi ang dumaan dito po. Kaya naman po mga tao, Diyos ko, naglipa na po ngayon. At ang lahat po ay takot na takot. Diyos ko po. May mga kababayan po tayo na ilang nasakitan. At talaga namang, so ayan po, marami po mga pulis nag-iimbestiga. <clears throat> Ayan po. At uh, talagang hindi po pinadadaanan muna po ang kalsada kasi may mga live wire. So nakakatakot po at posible pong uh, lumaglag po ang mga wire at may mga masasaktan. So ayan po mga tao, napakadami po. Mm, talaga naman nakakatakot po ang pangyayaring ito mga kaibigan. Diyos ko mga kasisi, nakakatakot. Nandun po kami sa loob ng parlor ay hindi po namin masyado nakita po ang pangyayari, pero talaga naman pong ayan, kitang-kita nyo po, talagang malakas ang buhawing dumaan. Ayan. <clears throat> Makikita nyo po na wala po mga katao-tao po sa loob. Ayan, Diyos ko po.
So ngayon po ay alas tres treinta y dos ng hapon. Ito naman. Hindi ko nakita yung buhawi. Medyo lalayo po tayo. Baka bumagsak po ang wire. Baka po tayo makuryente. Diyos ko po, Diyos ko po. Ang mga tao po ay nagpapanik. Talaga naman. So first time lang Inay Banak makita ng ganito po eksena. Kaya, so ayan po ang mga manininda nandito pa sa gilid at talaga sila tumabi po. At may nakapagsasabi po, napakarami po nasaktan. Kaya kanina po nakita ninyo na may ambulansya. Diyos ko. So yeah, wala pong katao-tao sa loob. At pinalikas po muna sila ng mga alagad ng pulis. At baka po muling bumalik po ang buha. Takot po talaga experience na ito. Tama. Kaya naman. Mm, Diyos ko. Ayan po, naglipa na ang mga tao. So medyo may matitigas po ang mga ulo na hindi pinapadaan. Talagang dumadaan pa rin po sa kalsada. Ayan po. Kaya pag nasaktan po, ayan, sila pa ang magagalit. Mga Pilipino talaga. Nilagyan ng mga bakod talaga. Ay dumadaan pa rin. Ayan, ang mga tao, oh, di ba? Only in the Philippines. Bes! <laughs> Ayan po, Diyos ko, ang daming tao. Oh, ayan. So, totoo po yun. Kinakailangan natin mag-ingat talaga. So, ito po yung uh, rescue na ambulance. Dumating na naman po uli. At mukhang may kukunin po mga nasaktan. So, ayan po ang ambulance. So, titingnan po natin ang mga taong uh, nasaktan po sa loob. Ayan.
Oo.
Hinigop ng kuryente kaya umangat siya.
Delikado pa rin yan. Baka may makakuryente dito. Ano po, Nay? Ah, may tindahan kayo sa loob.
Wala kami na ng
Ah, dito lang sa labas. Pero nakakatakot din ano.
Nakatira dito, dito na nagtitimbo ko.
Oo.
Tuwing December, nangyayari.
Meron talaga nangyayari.
Kasi nung kay Olpato pa, kuya.
So every December daw ay nagkakaroon po ng buhagi. Diyos ko, buhawi talaga.
Nung kay Olpato pa, yung Ferris wheel at saka yung Caterpillar, dinakot talaga noon.
Ah, kailan po nangyari yon?
Hindi ko lang alam kung anong year, basta panahon pa ng Olpato. Kayo ha. Panahon pa ng Olpato yun.
Sinos. Okay. So every December daw po ay nagkakaroon dito ng magkakaroon po ng may buhawi daw po.
Kaya lagi, tuwing December po, may buhawi lagi na nangyayari.
Diyos ko.
Pero ito pinaka, pinaka, oo, at saka yung, pag- yung meron pa doon mga kuwan noon.
Worst, ano?
Hindi ko lang alam kung anong year yun, basta itong panahon pa ng Olpato.
Oh, so nakakatakot po. Palibasa ang inibata yung taga-Mindoro, hindi po natin alam kung ano talaga mangyayari. Pero pagkaka...
Tsaka kailangan talaga magbago na yung tao.
<laughs> Ah, magbago na daw tao. Ayan.
Unti-unti na tayo talagang pinapakita ng Panginoon na magbago na.
Ayan, Diyos ko po. Oo nga naman. Ang dami pong tao talaga. Ayan.
Akalain mo ba kayo mangyayari?
Oo nga po.
Sa ganda ng panahon, samantala nung bumagyo, di ba bumagyo? Nung kay ano, kay, oo, kay Christian, hindi bumagsak yan.
Oo, Diyos ko, ayan nga po.
Ngayon na walang bagyo, walang ulan, saka bumagsak.
Oo. Oo. So ayan, may nakapanayan po tayo na isa inay dito talaga naman. Ah, nagkwento po ng ano talaga nangyayari tuwing December.
Tuwing December yan, kuya, nangyayari.
Yes.
Dito sa dulo nangyari, dito.
O ano naman po alam ko na may nasaktan.
Kaya, pero hindi masyadong grabe.
Oh, grabe.
Kasi kakaunti ang T N T dito sa napakalaki yan.
Ay, naku, Diyos ko, nakakatakot. So nakakatakot talaga po. Ay, Diyos ko, alam. Kita-kita naman po ninyo ang nangyaring ito. Anapes.
Talaga ang tuklap.
Grabe, oh. Kaso medyo bawal po, nakakatakot din at baka may mga kuryente. Ah, meron may kuryente at masaktan pang inay para. Yan po, rescue na ambulance. Hello.
Nakakatakot.
Nakakatakot. Nandito ka ba kanina?
Wala. Sige, tinututukan ako ng
Diyos ko, tinaman niyo sila sila. Okay. Ngayon po, pinagbabawal po na pumasok sa loob ng mga pamilihang ito dahil dito po sa gitnang yan, nakikita nyo yan. Ayan po, yung poste. Eh wala daw po yung fuse. Kaya posible po na magkaroon po ng uh, pagkakataon makuryente po ang kung sino man na papasok dito. Kaya yan, Diyos ko. Oh. Grabe. So marami pong tao sa loob. Ayun.
Hindi po ako mapakali kaya pupunta na po ako sa loob. Ayan. Grabe. So, ayan po. Ay, grabe ang nangyaring ito. Sa malakas na buhawi. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Ina, Diyos ko. Diyos ko, talagang napakalakas na naman talaga po. Napakalakas. So, oh. Oh. Gra- Grabe. Katakot. So, tapos na po ako mag-wish at ako po ay aalis na muna at baka biglang bumalik po ang buhawi. Nakakatakot. Ayan po. Ayan. Ayan. Balik po ng Inay Banak sa parlor. Ayan. Ah, talaga naman. Ay, Diyos ko, hanggang sa hagdanan po. Ayan po mga tao. Napakadami po. Talaga naman nakikipagsimpatsya kung ano pa talaga ang nangyari po dito sa baba. Kaya, so ang dami pong tao. Hanggang doon po sa taas. Ayan, nakikita po ninyo. Ayan, ang dami. Ayan, Diyos ko. Sana hindi na po bumalik ang buhawi. Diyos ko, nakakatakot po talaga.
Ayan po, nagkakagulo ang mga bata. Hanggang dito po sa taas. So, nandito na po ako sa taas. Ay talaga makikita po natin na napakarami pa rin tao. Nakikiosyoso. Ayan. <laughs> Ang dami. Ayan, dami po talaga. Hanggang dun sa dulo po. Yan. Ang dami. Ayan. Biro nyo po. Napakadaming tao. Ay. Ayan. Ayan. So, kakakaway pa. Oo. Grabe. So, nandito na po ako sa taas ngayon. Ayan po, ito muna po ang out update sa Buhawi. Ayan, ang nangyari dito po sa Tanauan. Ah, talaga naman nakakatakot po ang pangyayaring ito. So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. Maraming maraming salamat po sa laging pag-support kay Inay Banak. At Merry Christmas po sa inyong lahat. Ingat po tayo. Bye-bye!